Are you ready?
Hi guys! So shoutout sa inyong lahat. So nandito na naman tayo sa ating uh, munting negosyo. So unang-una sa lahat, uh, shoutout muna ating mga viewers, especially T F T family. So ang gagawin natin tong video natin ngayon guys is magpapalit tayo ng magpapalit tayo ng ano ng uh, lambat. So itong apat na to, ililipat natin to dito sa bagong lambat na nilagay natin. Every fifteen days guys ay pinapalitan natin to kasi bawal na magkaroon ng sakit ang ating mga lapo. And ayaw din natin magkaroon ng galis. Ika nga, kasi marami ng mga lumot and puti. Kaya hindi tayo nagkakaroon ng uh, sakit kasi hindi tayo, hindi natin hinahayaan na magkasakit. Kaya every fifteen days or ten days is pinapalitan natin ang lambat. So nililinisan natin after nito, pagpalitan natin lambat at pagkatapos ito lilinisan. So ipapakita natin kung paano paglalagay. So ayan po, uh, bali hinire natin to si Bosorio ng uh, Barangay Tawiran. Siya po ang tagakana natin ngayon ng lambat. So bali doble yan. Kung nakikita ninyo, doble yan. May isa doon, may isa dyan para iwas ang lusot. Ito yung mayroong isda. So kung nakikita ninyo sa kanto na yon is uh, yan yung ililipat natin. Bosorio, pakibatak nito. Saglit lang, batakin mo nga, ipakita natin sa ating viewers yung isda na ililipat natin. So ito yung lilipat, lilipat natin to sa kanto na yun. Hindi batakan. Yan, batakan dyan, pakita natin yung ating ililipat. Sige, ito na lang, apisin mo lang dito. Lambat na lang batakin mo. Yan. Ito dito, dini ka. Yan, sige, dyan, sige, kung makikita, mapapakita mo. So, ayan po. Ayan. Ayan yung ating ililipat doon na isda. And then, nandito pa sa kabila. Ayan. And then, meron pa dito. Saka ito. Yan. Ililipat natin doon. Ito ay nakakana na, mayroon ng bakal. So, nakakwarto na siya, parang aquarium. Ayan. So, rin naman, rin naman kulay dilaw na rin, yan ang alagay mo dun. Kagaya nung dati, nabatak mo doon ay gilid oh. Para pag naglagay pa ng bakal. So, mamaya natin guys, pag naglilipat tayo ng isda, saka ko ipapakita sa inyo. Ha? Oo, kagaya ng style mo dun.
다신 이런 사랑하지.